Senator, ah, maraming nagtatanong kasi, maraming parehas na kampo, may mga nagagalit sa inyo, may natutuwa, pero tinatanong eh, kung hindi po ako nagkakamali, Vice Chairman po si Senator Bong Go, ah, Senator Jinggoy, at si Senator Tolentino. Sila po ba ay sa susunod, sa May seven ay makaka-attend? At marami rin po nagsasabi, follow-up question na rin, na posible daw harangan yung May seven na yan. Eh, ma- matutuloy po kaya yan? May pag-asa bang hindi matuloy yan? Senator?
Wala. Yung aming uh, uh, kung ano, sa Senado, yung aming sit-up dyan is uh, malaki masyado ang respeto ng liderato ng uh, Senado sa chairman ng komite. Lahat ng decision making dyan ay ipinapaubaya ng liderato ng Senado sa chairman ng komite.
Mm-hmm.
So mukhang malabo mangyari yun na haharangin yung uh, May seven na hearing uh, na gaganapin natin. At uh, yung uh, hindi naka-attend nung last hearing ay uh, siguro may, may, may mga hearing din na ginaganap kaya hindi sila nakasama doon sa hearing natin. So I hope na sa May seven, kung hindi sila busy, makaka-attend na sila sa ating hearing.
O, kasi po yun ang uh, inaasahan ng uh, taong bayan dahil actually po kayo po ang pinakamainit na senador ngayon at itong inyong hinahawakan ay pinakamainit din na topic. Kaya ina sana daw eh maka-attend naman sila this time, no, kasi para mapag-usapan tong mabuti. At maraming salamat naman at tuloy na tuloy. Ano pong... Sige, Senator.
There, there's, there's no stopping us. There's no stopping us.
Mm.
Uh, whether uh, merong impluensya na manggagaling outside the, of the Senate, well, uh, the Senate as an institution will prove to the whole world that uh, we are an independent and uh, a co-equal body uh, with the Malacanang and the judiciary.
Mm-hmm.
Uh, meron po kaming sariling uh, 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 sariling institution po kami. Hindi po kami pwedeng diktahan na kani, nino man.
Yung pong sinasabi rin patungkol dito ng mga netizens na yung inyo daw manner ng pag-iimbestiga, sa, sabi nila ay dahil po kayo ay natatakot dahil baka buksan yung patungkol sa I C C. May katotohanan po ba yun?
Well, matagal naman yung issue sa I C C, no? At uh, very clear naman na sinabi ni Pangulong Marcos na hindi siya mag-cooperate, hindi siya papayag na makialam ang I C C dito sa atin. So, Bakit pa ako matatakot? Sinabi naman ng Pangulo yan. Uh, not only siguro kung magbagong isip ng Pangulo na sabihin niya, pumasok kayo dito, hulihin niyo si Bato, hulihin niyo si former President Duterte, well, uh, that's another story. Pero kahit pa man, mayroong ganong sitwasyon, no? Parang uh, parang uh, mayroong uh, may mga ganon na ganon na sitwasyon, hindi ko pa rin pwedeng uh, iwasan itong aking trabaho sa Senado bilang chairman ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs na mag-imbestiga sa mga issues patungkol sa droga. Hindi ko po ito maiiwasan. Pero as I have said, as I have said, I am doing this uh, as objective as I can. Uh, hindi po ako magpapadikta, hindi ko magpapa-influence kahit uh, sino man.